Oo.
Wala na.
Buhay pa yan.
Saan ilalagay? Hindi na nga gumagalaw eh.
Hindi.
Buhay pa yung mata nagtutwitch.
Buhay pa.
Yung ito, ito, oo, oo.
Ay, kita mo, buhay pa. Oo, oo, oo.
Ayun, nabuhay na siya.
Buhay na siya. Nahulog kasi po dyan.
Pakakawalan natin. Para lumipad.
Huwag! Papakalawalan niya. Hindi pa.
Hmm. Hindi pa siya buhay. Hindi pa. Yung isang mata niya nakadilat.
Hindi pa malakas.
Yung kabila, hindi.
Yan siguro tumama. Ito yung mata niya tumama.
Wawa naman.
Kali tabi ha.
Dito, dito. May baby na naman sila. Hmm. Yan, gumagalaw-galaw na.
Ah.
Ano ba? Eh!
Papaligo po kasi ako dito. Biglang bumagsak dito. Nauntog yata dito. Wala ka nandyan.
Wala, ayan. Oh. Yung isa nakapikit. Yung isa nakadilat.
Eh, ano. Baka ito yung tumama. Ay, tumama yung ano.
Alin?
Ito yung tumama doon sa ano. Mabubuhay yan. Buhay na yan. Nahilo lang siya, nahilo.
Ayun.
Tama na daw. <laughs>
Oh,
Po, malakas na po siya. Pakakawala na namin ngayong gabi. Ayan siya.
Nagagalit.
Pakakawalan na namin po. Lipad. Dito ka natitira o aalis ka? Parang ano pa siya eh.
Ay, bobo!
<laughs> Umalis na.
<laughs> Lumipad na. <laughs>